Vuitton. Tingnan nyo guys, yung box niya. Ang ganda ng box niya. Grabe. First time ko mag-unboxing nito. Sana all na lang. Sino yung bibili nito? Meron siyang code guys. Ayan. May mga code siyang nakalagay kung anong code. Tapos, pero sinasabi ko sa inyo, this is not original. Sa OEM, kung hindi ako nagkakamali. Yan ang tamang term nila. At hindi ito akin. Patinda din lang to sa akin. Pero kung gusto nyo bumili, PM lang kayo sa akin. Eto, bubuksan natin. Hindi ko pa alam ito. Ayan. Naka-code na siya. Louis Vuitton 185 AAA da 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 monogram. Ayan, <laughs> tama ba yun? Mono. <laughs> Tingnan natin. Ay, halata siya guys na hindi original. Like, alam mo kung bakit dahil dito sa papel. <laughs> Dito sa papel, no? Pero, yung quality niya, ay, bakit may gasgas to? Ba't naman may gasgas? Reklamo ko siya. Pero alam nyo guys, oh, ang quality niya, oh. Oh. Kita nyo yung quality niya. Kita nyo yung quality niya. Nahalata ko lang dito guys. Isabi ko na lang to. Ito, may gasgas siya, oh. Oh, hindi, ibabalik ko to guys. Uy, ang ganda naman. Ang lambot buksan. Ang lambot buksan. So, Louis Vuitton, made in French. So, okay. Tama lang talagang pasalubong. Pasalubong. Okay lang to.
בהחלט נכון ומדויק, רפי.
תגידי שלום דפנה.
פעם האם המטח
Ene, kadas mamita, Marcela.
זה לדפנה.
David.
במרחבים המוגנים.
And this is the new bed for David, for me and Marcel.
שלום כולם.
שמונה טילים במסגרת המטח. אין דיווחים כרגע על נפילות.
זה טלוויזיה,
הדלת הגדולה.
בשלב הזה אין דיווחים על
ביצימוס.
אבל תראי, אני פיקח, אני חכם. אנחנו שם יכולים לפתוח רק עם מפתח. עכשיו אם יישבר המפתח, איך ניכנס? אני אכנס מצד שני.
Hello everyone! Mukhang hindi kami matutulog sa baba. Ito kami, ayan. Matutulog na maaga si Lola. Siguro na sobrang pagod din kasi. Alam niyo kasi guys, kahit nakakatulog naman siya sa basement, iba pa rin yung tulog sa sariling kwarto niya. Siyempre, maaliwalas, walang alikabok. Kahit naman kasi nililinisan ko yung kasi bodega nga yun, eh, may mga alikabok talaga siya. So, ayan, si Lola matutulog na maaga, alas 7 pa lang. Sana nga wala ngayong magpalipad ng mga rocket, no? Walang manahimik muna ikaw, Iran. Ayan, alas 7 pa lang, nagyayakag na siyang matulog pagbibigyan ko, guys. Hello mga sisi! Magbo-voice over muna tayo ngayon kahit hindi tayo kagalingan sa pagbo-voice over kasi nga naman na-copyright, hindi ko agad napansin na meron pala kami music. So eto na nga, binidyo-videohan ko muna itong mga halaman ko. Syempre proud naman ako kasi nakapagpabulaklak na naman ako. Hindi ko alam ang pangalan nito guys, kaya pasensya na, hindi ko mabanggit-banggit kung ano ito. Hindi naman ito lily, di ba? So ayun na nga, si Lola talaga ang sadya ko ditong binidyohan kasi nga walang racket. Dahil sa walang racket, ito ang ating gagawin ngayon. Bantayan si Lola at i-exercise si Lola kasi talagang sapilitan na ang ginagawa ko ngayon sa kanya pag-i-ehersisyo. Kasi nga sumasakit-sakit na ang kanyang likod lagi at hindi na rin masyadong makalakad. Nahihirapan na siyang maglakad. Masakit daw ang kanyang tuhod. Lahat ng katawan niya ngayon ay masakit. Siyempre, kulang na nga naman sa exercise ang katawan niya. Nasanay siya na everyday talaga lumalabas kami, gumagala kami para makapag-exercise siya. Eh, sa ilang araw na yan, nag-stay lang kami sa loob ng bahay. Naglakad-lakad naman siya pero hindi enough talaga kasi mas gusto niyang matulog kasi nga puyat sa baba, sa basement. So, hinahayaan ko siyang matulog sa taas. Pero ngayon talaga at magdamag naman kami natulog na maayos.
Ano kasi mag-aano ako ng manok, guys.
Sabi ko, tara, exercise tayo. At ito na nga, una-unahin kong pag-harvest ng aking tanglad.
Lalagyan ko ng ano yung manok ko.
Sa wakas nakapag-harvest na ako ng tanglad. At ako ay mag-o-oven ng manok para naman may lasa. Kaganda nito mga, ito yung mga hingi at pulot ko lang itong mga halaman kong ito. Ayan, medyo okay-okay na siya, namumulaklak na siya. Ito, hiningi ko lang to sa kaibigan ko at naparami ko siya. Ito na nga, oh, kahit sa taas meron, sa baba, sa taas meron na akong mga ganitong halaman. Iisa nga lang ang halaman ko kasi hindi naman kami bumibili, puro hingi ako. So yun lamang po. Good day everyone. Hello guys! Good day! Ayan, nandito tayo sa labas kung napapansin nyo. Ayan. Lumabas ako ngayon. Medyo tahimik guys ha, huwag kayong mag-alala. Tahimik ngayon. So, kung may alarm naman, may cellphone naman ako. Dala ko naman cellphone. Daming bahay dito.
We're going liat-liat. If she's ayefa, for this, he will sit in this wheelchair. ישר, אמא. אנחנו ישר. Dahan-dahan siyang nag-exercise, guys. So, nagtutulak siya ng wheelchair niya. Kailangan niya mag-exercise lagi. Galing kami sa, ano, Clalit. Tapos, ito. Pinagtulak ko siya ng kanyang wheelchair, sarili niyang wheelchair. Ayan, wala yan. Tinutulak niya. Alalay ko lang siya. Walang ano masyadong sasakyan ngayon, guys. Galing kaming clinic.
לא לילה, מה קוסומה?
<laughs> תרדי, אמא, pahirapan kami sa paghugot.
תרדי, הזמן עובר.
מי אמר לך לילה יש?
יש לנו טלפון.
אמא, כל הזמן, ככה.
בטלפון, אומרים לנו בטלפון.
הנה, בטלפון. הכל בסדר.
יאללה.
הטלפון שלנו צועקת, אמא, צועקת.
תחזיק אותה, אני הולך להביא טלפון.
בסדר. <laughs> סליחה, גברת מרסל. מה לעשות? מה לעשות?
אין בלאגן?
יש בלאגן, גברת. הנה, hirap na hirap.
מה כתוב?
כתוב, פאפה, פאפה, פאפה. <laughs> זה כתוב, פאפה, פאפה. רקטות, בום, בום.
מי עושה?
רקטות.
אנחנו נתקדם אל לירן הצלם עכשיו ונוכל להראות לכם איך נראה כאן עכשיו.
איפה כתוב, דוד?
נהריה.
יש נהריה, יש עכו.
עוד מעט יהיה בום, בום, בום.
יישמעו כאן אזעקות, ייכנסו ונכנסים בשלב הזה למרחבים המוגנים. אנחנו נעבור בצורה כמובן זהירה ונצעד גם אנחנו, כמו שצריך לעשות, למרחב.
למה לא?
בית מלון, בית מלון.
בית מלון חדר קטן, תראי איזה גודל.
<laughs>
ברקע של הכרוז שקורא